Ganitong mga kambing ang mataas ang halaga. 30,000 hanggang 40,000 piso ang karaniwang presyo sa 6 na buwang gulang. Eh paano na lang kung ready to breed na? Baka abutin na ng 80,000 hanggang 100,000 piso yan isa. Anglo-Nubian goat yan. Sasabihin naman ng iba na kamahal naman yan. Parehas lang din ang presyo ng karne niyan o di kaya'y bibili na lang ako ng baka kesa dyan. Sino ba naman ang nagsabi na kakatayin mo yan? Yan ay ginagawang pampalahi sa mga native na kambing para tumaas naman ang antas ng lahi ng kambing natin. Yan ang tinatawag na goat upgrading. Happy goat farming everyone. Like, share, and follow for more.